Boss, paso na pala ang rehistro ng Wigo? I-release kasi ng client to bukas eh. Paano kaya to?
Sige, patulong ka kay Scrappy Coco.
Good day mga bossing! Another approval na naman from CARSRUS Auto Trading. twenty twenty-one Toyota Wigo G variant gas automatic. Ang application nga pala nakuha natin sa isa sa mga agents natin.
Wow.
Isang teacher from Pulilan, Bulacan. Complete requirements, mga valid I Ds, may C O E, may payslip, and proof of billing din. Mayroon din siyang other income na business. Complete requirements din siya.
Nice.
Kaya confident tayo na mapapa-aprobahan natin ang client and napaprubahan natin yung client. Hindi ko matawagan si Scrappy Coco. Nasaan kaya si Scrappy Coco?
Nandun sa kabilang garahe.
One, two, lakasan pa. One, two, one, two, one, two. One, two, lakasan mo pa.
Scrappy Coco, Scrappy Coco, patulong naman.
Rehistro lang ba kailangan mo? I got you, boy!
So ayun, naparehistro na ni Scrappy Coco ang Wigo and nagpapapirma na din tayo ngayon ng mga kontrata sa client.
Wow.
Okay na ang O R C R, okay na ang deed of sale, okay na din ang rehistro ng unit, makakabiyahe na ang clients natin.
Hi, uh, Princess from Orico Auto Finance, account officer from Orico Auto Finance. Another successful transaction po ulit with Mister and Missus Perez. Uh, thank you so much, Car CARSRUS, for your uh, trust and trust.
Ako nga pala ulit si Jerby, ang isa sa sales manager ng CARSRUS Auto Trading. May referrals ka ba and gusto mong mag-agent? Kumonta ka lang sa number na nasa screen and mag-message, eh, and mag-message ka sa Facebook ko. Don't forget to like, share, and subscribe sa mga social media namin para updated ka din sa mga sayaw namin. <laughs> Para updated ka sa mga units and promos namin.